Bye! Bye everyone! Yeah, thanks. Walang tanga to! It's a yes! <laughs>
Peace.
Ay. Love, mas...
Ano bate? Ano ba bate? Ibabate mo?
Happy Mansari. Talagang ano na siya.
Ako, malilimutan mo na naman eh.
Ganap na ganap na siya.
Okay, welcome to the uh, Mansari uh, vlog. Like I told you last month, every month na tayong lalabas kapag ating Mansari.
What?
Because you know, I want to celebrate this day with you. Because I love you. You are my everything. You are my sunshine. My only sun sunshine. You make me happy. Ano next na?
Saan tayo pupunta, Daddy?
Love, syempre. Like last time.
Wala namang binabalak mo.
So, napanood mo yung last time.
Kasi sa last time, nandun tayo sa parang yung team niya gasoline station eh.
Uy, hindi yun.
<laughs>
<laughs> Hindi yun check-in.
Sana next naman parang mga ano, Fifty Shades of Grey.
Fifty Shades.
Charis.
Mamaya maniwala. Hindi po kami nag-check-in na. Kasi may bahay naman kami sarili. Pero na-experience namin yun before. Kasi brown out sa ano.
Saan? Ah, sa Payamansion to.
So, kaya man to. Tayo lahat.
<laughs> Na, na-try na mag-check-in.
Nag-check-in tayo lahat.
So, nag-check-in kami dito sa, eto, sa ganyan. <laughs> Tapos, may mga concept-concept pala per room.
Ah.
So, yung na, napasukan naming room, na check-in na namin, ay, gasoline <laughs> station. So, nagpagas si B K sa akin.
Shell siya, Shell.
Yes. Nag-ano kami, nag-roleplay. <laughs>
Gagi.
Charis.
Huwag kayo maniwala sa kanya dahil uh, nagpunta kami doon dahil brown out lang.
Nag-ano. Di nga.
Yun yun, tayo nila Johnny magkakasama, lahat tayo. Lahat ng tao sa bahay, di ba?
<laughs> Kasal naman na ata tayo nun.
Mm.
Ano ka ba?
Kaya nga, sinasabi ko lang.
Masyado ka naman kabado.
No, hindi mo, ba't mo kakabahan?
So, saan mo naman ako dadalhin? Surprise me.
Eto, this month naman, alam mo realization ko this month? Actually, last month din. Pero naalala ko lang na magandang gawin natin ngayon ay mag-relax for today's video.
Ay, gusto gusto ko yun, love.
And kumain, syempre, of course, kumain sa labas.
Woo!
Diba?
Sheesh! Yan ang mga gusto ko, love.
Yeah, kain tayo sa labas. Pero before nun, may pupuntahan muna tayo.
Ah.
Uh, relaxing place.
Spa.
Yes. How did you know?
<laughs> Eh, relaxing place. Saan mo nagre-relax sa mga spa? Wow, ang sarap naman nun, Dad. Sana sinabi mo agad para hindi ako nag, nag ano, powder. <laughs> Nag-foundation pa naman ako.
Oo nga eh. Eh, syempre, gusto ko tayo surprise eh. Okay lang yun.
Tsaka nag-lotion.
Huwag ka na lang magpagalaw sa mukha.
So, anong ano natin?
Gusto mo ba yun? Gusto mo ba yung trip na yun?
Oo naman, gustong gusto ko yun. Ano ka mga, bilang ano, bilang isang nanay na, uh, syempre nakakapagod yung pang-araw-araw natin, ng mga nanay.
Monthly, try nating mag-iba-iba. Bago talaga. This month, guys, sabi ko sa inyo si Isla, yung gapang niya parang takbo na. Ganun na siya kakulit.
Si nanay kasi nawala siya ng one week. So, ako lang mag-isa. Pero, hindi, nandyan ka naman.
Nandiyan naman si Keng para umalalay. At saka si Ate Lynn. So, hiniram ko muna si Ate Lynn kila V.
Ay, oo.
Since tatlo naman yung kanilang angels.
Hindi nyo pala alam yun, guys.
Tatlo yung nagbabantay kay Kid, Kid ay, tatlo ba? Hindi. So, tatlo naman yung angels ni V. Pinahiram sa akin si Ate Lynn. So, thank you so much, V Vs. Yun nga sinasabi ko eh. Mawala na talaga lahat. Wag lang ang aking Nanay Espe.
Oh, mawala na ako.
<laughs> At si Boss Keng, syempre.
Okay. Lilinawin mo.
Kasi talagang mahirap ang, um, mahirap, masaya na mahirap talaga ang pag-aalaga ng baby. Kailangan mo talaga ng ano, ng kasama, katuwang. Ngayon, since nalampasan natin ang one week na yon, deserve ko ang mag-relax.
And, yes. And ngayong araw yun ang ibibigay ko sa'yo. Eto, meron akong magandang topic sa inyo, especially sa mga mag-asawa. Ang lalaki nagtatrabaho. Hindi, sa case natin itong dalawa.
Ah, sa case nating dalawa, na parehas tayo nagtatrabaho.
Ah, paano ba dapat ang sistema dyan?
<laughs>
Pera ko ay pera mo? Kasi sa amin po ni Pat, actually ngayon, nagparehas kami nag-earn and sa bills, pagdating sa bayad sa rent ng bahay, doon nagbabayad si Pat.
Parehas tayo nag-earn. Kanya ka.
And ngayon, yun yung inaano niya. Ano bang
As you all know, kami ay nagre-rent ng bahay. So, meron kami, syempre, daily ano mo, expenses. Kasama sa mga daily expenses namin ay bills, expenses, food expenses. Uh, ito, iterate natin na pasahod sa mga staff.
pasahod?
Meron tayong driver, meron tayong angels, tatlo. Tapos, merong assistant, meron tayong H R, di ba? Tapos, meron tayong mga staff sa Glam. So, yung mga staff sa Glam, sumasahod yan sa, sa Glam.
Yes. Siyempre, glam. Sa glam mismo.
So, yung sa mga bahay, sa household namin, meron kaming five na staff. May driver pa. Tama?
Six, oh.
Six. So, total of six. Aside from that, another expenses ay food budget. And another expenses ay Isla's Essentials. Mga uh, baby essentials ni Isla. Daily, ano, mga...
Bills. Bills ang mala- malaki rin bills.
Then, ang utilities, rent.
Ayun, internet.
Rent, internet, Meralco, Maynilad. So, katulad nyo, <laughs> marami din kaming ginagastos.
Sobra, sobra.
As in, hindi ko na-expect na ganito pala talaga pag adulting ka na at meron ka ng pamilya. Kasi, ganito pala pag nag-earn ka na ng money, parang lumilipad lang yung pera.
Ang bilis, mabilis talaga. Sobrang bilis talaga. And lalo na ngayon na marami tayong tao, mabilis talaga.
Yon. Yes. Tapos, meron sinasabi si Keng kahapon.
Nagkikentuhan kami dala.
Nagkukwentuhan kami about sa bills. Sabi niya, oh, sige, ganito.
Ano yung tungkol sa rent? Kasi ang bills, sino ba nagbabayad ng bills?
Ako.
Ako nagbabayad ng bills.
Ikaw, wala.
But sa rent, doon tayo naghahati.
Doon kami naghahati.
Uh, uh, kay Isla, sino?
Ikaw din.
Oh. Ngayon, ano yung usapan natin ako?
<laughs> Kaya gusto ni Keng.
Ah! Ito ang deal niya sa akin. Meron siyang deal sa akin. Sabi niya, siya na daw magbabayad lahat ng bills sa bahay. Ang kapalit lang nun ay susundin ko lahat ng gusto niya.
<laughs> Yun ba talaga pag ano?
Wala, bawal ako mag-no.
Hindi, gusto lang, I mean, gusto lang namin ma-feel yung lalaki ang nag nagpo-provide ng as in lahat.
Ma-provide.
Kasi ngayon, katulad ng sabi namin, si Pat, hati kami sa rent. So ngayon, gusto ko matry naman na kung kakayanin ko bang
Oo naman. Kaya naman. Hello! Ikaw pa ba? Lakas-lakas mo kumita.
oh, and kapalit nun, anong kapalit nun?
So, meron siyang ano sa akin, um, ay, susundin ko lahat ng gusto niya.
Ayun.
<laughs>
As in, I am the father of the family.
Dad, hindi naman kita, ano, hindi naman kita pinipigilan sa lahat ng gusto mo. As in lahat. Pag sinabi mong buka, bubuka. <laughs> And I mean, hindi ko siya pinipigilan.
<laughs>
Like, gusto niya mag-Dota, go. Gusto niya mag, ano. Sa case kasi namin, madali yung trabaho namin kasi nasa bahay. Hindi naman madali, pero yung sa time, nasa bahay lang kasi tayo eh.
Hmm.
Hindi naman siya yung parang nalalayo ka sa akin ng matagal na panahon.
Pero kasi merong may kahapon, parang may pinopoint ako sa kanya na nakakatawa. Sabi ko sa kanya, bawal mo na akong sabihan ng kahit ano.
Ano yun?
Bawal mo na akong pagalitan, <laughs> bawal mo na ako.
Alam mo, pag ginano mo yan. <laughs> Alam mo sa relationship, kailangan balance. May taga-no, may taga-yes. Kasi kung lahat tayo, puro tayo yes, yes man ka, walang mangyayari sa atin yan. Kaya nga tayo, dalawa tayo eh, dalawang utak tayo, dalawang puso tayo. Kasi kailangan natin ng, alam mo yun, kailangan ng magbabalance ng relationship natin. So, hindi pwedeng puro yes lang. Kailangan meron ding taga-kontrolo sa'yo.
Hindi, yun nga ang tanong ko. Paano ba dapat yun? Ganun ba talaga? Kung ikaw ang magpo-provide, bawal ka na ba sabihan ng masasakit? Bawal ka na ba sigawan?
<laughs>
As in lahat, pag may gusto ka.
No!
Love! Timpla mo akong kape. Love, init mo akong pagkain. Ganun ba talaga?
Hindi siya ganun, Dad. Kasi yung, yung pag nagpa-provide ka naman kasi, that's your responsibility, that's your obligation sa family.
Paano ba siya? Oh.
Pero it doesn't mean na kailangan ay alilain mo ako.
Hindi alila yung sinasabi. Hindi ali hindi alila yung term.
Pagsisilbihan naman kita, pinagsisil... Ah.
Ang <laughs> sinasabi ko dito, pag may sinabi ako, susundin mo. Kasi may mga bagay tayong hindi pa napagkakasunduan. Maraming bagay tayong hindi.
Akala niya hindi kami nag-aaway. Kami, meron kaming, hindi kami nag- yan, yung totally talagang war lang, away talaga na ano.
Pero hindi kami away na away.
Kami ni Keng, pag meron kaming hindi na pagkakasunduan, gano'n lang, hindi na pagkakasunduan, hindi naman, pinagdi, yun yung pinagdidiscusan talaga namin.
Yun yung sinasabi ko. Ngayon kasi may gusto ako, pero may gusto rin siya. Pero since ako kasi, gusto ko syempre, yung pakikinggan ko din si Pat. Pero minsan kasi napupuno na ako talaga. Hindi naman napupuno talaga. Parang okay lang yun.
Ano yung point mo?
Na kapag may hindi tayo mapagkakasunduan, ako ang masusunod.
Hindi, we have to meet halfway.
Okay, yun.
Let's meet halfway.
So, so kahapon, kinikwento lang naman namin to. Pero maganda naman yung sinasabi ni Pat, which is yun naman yung tama. Pero kahapon kasi nakakatawa, pinagkikwentuhan namin to. Ngayon, sabi ko sa kanya, Ako lang sundin mo, pasasahuran kita. <laughs>
<laughs> Okay. Sabi ko, sige, susundin kita sa lahat ng gusto mo. Lahat ng gusto mo, ano, hilutan kita, masahihin kita, ito, ganyan, ganyan. Okay lang. Basta pasahuran mo ako ng fifty thousand per month.
fifteen thousand lang.
fifteen, fifteen to twenty thousand per, fifty tuloy. fifteen to twenty thousand per month.
Hmm.
Malinis na twenty K, mabibigay ka sa akin.
Ano lang to ha, uh, usapan nag-ano naman kami nun.
Usapang mag-asawa lang to.
Tatawanan lang kami kahapon. So wala naman problema, hindi naman siya issue. Pero gusto namin malaman sana yung insights nyo. Kasi si Pat hindi siya super submissive talaga eh. Pero yun naman talaga, kasi dalawang tao tayo eh.
Mm.
Magkaiba talaga tayo. So mayroon, pag may bagay kang hindi gusto, hindi mo talaga gusto. So naiintindihan naman kita to. Pero gusto ko lang malaman, paano ba sa mga mag-aasawa talaga? Paano ba sistema nila?
Ako naman guys, is cap- capable naman ako magbayad. Like, magbayad ng bills.
Hmm.
Pero si Keng kasi, gusto niyang akuhin yung um, mga bills. Gusto niyang akuhin yung pagbabayad ng lahat ng yun.
Gusto rin kita makapag-ipon. Yun yun.
Gusto niya, akuhin yung payables. Pero, may consequence with a twist.
Hindi naman siya. Joke-joke lang naman yun.
So, good naman yun. Alam mo, napakabait ni Keng. Good provider talaga siya. Very, ano talaga siya. Alam mo yun, kahit capable naman ako na, oh, hati tayo ganito. Ah! <laughs> Hindi, mahal. Ako na.
Basta pag sinabi kong tuwad, tutuwad ka.
Ako. <laughs>
Yun lang yun. Tapos na usapan nun. Ako na lahat.
Pero pwede naman tayo maghati. Ito kasi, ang pera ni Keng, pera ko rin ba yan? Hindi ko pa masabi na ganun eh.
Mm.
Kasi yung may sariling pera si Keng eh. May sarili akong pera. At ang pera ko, pera ko lang.
Mm.
Si Keng, meron din siyang sariling pera. Ang pera niya, pera lang din niya. Hindi ko siya pinapakialaman dyan. Pero meron kaming,
Hindi kami nagpapakailaman, pero provide, provide. Pag may gusto siya, bigay. Ganun, ganun naman kami. Pero ibig sabihin lang na hindi kami nagpapakailaman, ay huwag kang gumastos ng ano-ano dyan.
pag may gusto ka din. Mm.
Pero kung may mga malalaki ang gastos yun, paalam mo.
Oo, paalam.
Para aware lang din.
Like, bumili siya ng Breville na coffee maker worth seventy thousand.
Mm.
Bumili siya, tapos nang nakihati ako.
<laughs> Kasi sabi niya, sabi
<laughs> Sabi niya, Mami, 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 bibili ako ganito kape ha. Pagdating niya sa akin, transfer mo na thirty thousand, hati tayo. thirty-five ata, thirty. seventy K yun, di ba?
thirty, thirty. Hindi, seventy.
So, forty sa'yo, thirty sa akin.
Ah, wala, ano naman namin yun. Parang trip-trip lang. Dito na tayo eh.
Diyan tayo.
Ayun eh, tapat na.
So, yun, namaya na ang usapang bills.
So ngayon, mag-ano muna kami, magpapa-relax muna natin si Pat. And tignan natin kung ano pa yung mga ino-offer nila dito. So let's go.
Alright, bye. See you later.
Mami, kaya mo ba yun? First time ko yata yung three hours massage.
Hello. Ito na lang po. First time, three hours massage.
So try kami three hours massage.
Quality. Quality time muna. Bababad na lang po.
Babad. Wow.
Relax mode. Meron ding ano, babe time.
Ma'am, pwede dandan na sa pa kasi makikilitiin ako.
Ah, sige. Dito yung talampakan, di ba ganon? Ganon yung pwede.
Bakit? <laughs>
Okay lang po ba, ma'am? Nagkailig ba kayo?
Bakit? Ikaw din, may kiliti ka rin?
Hindi ko alam bakit nakiliti ako sa ano. Ah. Pwede kasama kayo.
Ayan na ang pinaka nakakakiliti sa lahat.
Sarap.
Ito na lang.
Marami-rami yan, te.
<laughs> Wala bang ibang way para hindi nakakakiliti?
Wala po.
Higang-higa ka dyan.
Ay, wala pa pala.
Ginagawa mo.
<laughs> Ay, gulo-gulo. Wala akong dala sombrero. Fairness, nakaka-fresh yun, ha?
<sighs> Grabe.
Ano, B?
Grabe naman yun.
Sarap, <laughs> grabe.
Three hours kang minamasahe. Pinapamper pala. Kasi hindi ako natutulog pag masahe kasi na-enjoy ko yung massage.
Ay, ako nakakatulog talaga ako pag head na.
Ang sarap. Tapos pinacial pa ako.
Pero grabe yun. Hindi na lang namin na-videoan, guys, kasi nakaubad-ubad kami.
Facial.
Pero grabe ang experience. Punta kayo sa Coco Spa.
Oh.
Hindi, ang galing nila eh. Maganda naman service nila eh. Ang sarap talaga.
Thank you, Daddy.
Enjoy ka.
Yeah, super.
Kiss mo, na-enjoy ka. Bago malinis ang mukha ko ngayon. Facial yan. <laughs>
Yung buhok mo taas-taas.
Kaya nga eh. Grabe yung ginawa sa amin dun. Foot spa, body scrub, massage, facial.
Lahat. Foot spa, body scrub, full body massage. Oh.
Tagal eh. Kaya three hours eh. Medyo naboboard na nga ako sa tagal eh.
So, masakit na nga yung ano ko eh. Yung likod ko eh. Di ba ganun pag bagong panganak? Ay, pag bagong panganak ka, masakit likod. Hanggang ngayon, medyo may masakit pa rin yung likod ko eh. Hindi na kaya yung humiga ng straight lang.
Gano'n <laughs> gano'n katagal.
Kailangan, ano, gumagalaw-galaw.
Gumagalaw-galaw.
Kaya, nagpapaano ko eh, papastretch ako eh. The best. Uh, one of the best. Uh, so, ngayon ay samgyupsal. <laughs>
Kain naman tayo. May masarap na samgyupan dito eh.
Ang sarap no, yung parang ano, kahit um, once a month, mag-pamper ka din.
Next month, iba naman trip natin.
Ah, so every month, iba-iba.
Kada month sabi natin nga, ilalabas na nga kita. Hindi mo pa naiintindihan. Kasi hindi ka naman na mag nag-aaya lumabas eh. Tapos tayong dalawa lang.
Quality time. Si Isla naman, nababanding namin siya tuwing Sunday. Actually, everyday naman. Pero yung lumalabas kami kasama si Isla, every Sunday yan. Ang ano namin, simba, kain sa labas.
Matik yan. So, okay lang din. Deserve naman natin magkaroon ng uh, me time natin dalawa.
Yung scrub ako ni ate, parang niya akong, parang lulutuin niya na ako eh.
Ang sarap nga eh.
Parang ano eh, anytime, isasalang na ako. Para akong ano, <laughs> parang, para akong ano, minamarinate.
Tanggal talaga libag. <laughs> Tanggal talaga libag.
<laughs> Mare.
Pero pwede tayo sabay maligo doon.
Pwede, oh, sabay. Ayain na nga sana kita eh.
Eh, ba't di mo kinaya?
Eh, baka anuhin mo ako ng bato. <laughs> Alam mo ba't gising din ako?
Bakit?
Kumakalam na yung sikmura ko.
Gutom na nga din ako.
<laughs> Nagugutom na ako eh. Nagpamasahe tayo ng eight A M. Anong oras na? ten?
eight A M?
Ay, eight P seven?
six. Ano, mga six thirty tayo dumating.
six thirty tayo dumating. Tapos tayo ng ten.
Ayun, tas seven to ten. Oh.
eight, nine, ten. three hours.
Hayaan mo na.
Dinner time!
Dinner time. Ang gulo lang.
Sobrang gulo. Solid. Okay. Pero miss ko na si Isla.
Me too.
Kaya nga kada, ma kada ano eh. Tumitingin ako sa C C T V.
Sweet naman.
Ginagawa mo.
Ala.
Wow! Samgyup time again. Napagod magpamasahe.
Gusto ko talaga sa ano. Gusto ko madala dun sa Tepanya.
Sarado na, di ba?
Yeah, under construction.
Hindi na kami umabot sa Tepanya. Under construction. Wala nang pansinan to.
Kain ka na. Naalala mo yung unang kain natin ng Samgyup sa Imus.
Grabe yun, no?
Tapos wala tayong pambayad ng leftover.
Wala tayong pambayad na leftover. Ang ginawa natin eh.
Kinagay, <laughs> kinain mo na sinukaw.
Ginawa ko, kinain ko. Sinuka ko sa banyo.
Ikaw na yung nagsakripisyo para sa akin. Ay! Kasarap man.
Huy! <laughs>
Bumba!
Unzip the zipper. Grabe, sasabog na yun tiyan ko, Ezekiel. Woo! O minsan-minsan lang ganito, Dad.
Naging
Kasi pag araw-araw ganito talagang masama sa katawan yan. Tsaka sa ano, sa buhay, tsaka sa bulsa.
<laughs> so true.
Bilisan mo, natatai ako.
Bigat ng tiyan ko.
Bilisan mo, Tatain na ako. Ang hangin pa. Gusto mo kinikilabutan ako.
Ay, ma'am, ito pala balita. Gumawa ako ng paraan para maging hindi na kayo magkapatid ni Cong.
Bakit? Paano?
Hindi na kayo magkapatid simula ngayon.
Bakit?
Kumpare mo na siya.
<laughs> Bakit?
Ginawa niya ako ninong ng kumpil.
<laughs> Kumbaga, inaanak ko siya.
Nagkumpil kami kanina sa kanya.
<laughs> Inaanak ko.
Inaanak mo na. <laughs> Inaanak mo na pala si Kokon.
Ganun ba yun? Pag mag-asawa?
<laughs> Hindi na Boss Keng tawag sa akin.
Bless.
Tignan mo, mapakitaan ko kayo pag ako nag-ano sa kanya.
Si Borong nga, ninong ko din yun. Hindi na ako nagmamana dun eh.
Dapat magmamano ka.
Ninong sa?
Kumpil. Pero anytime na gusto mo lumabas, just tell me. Kunwari, napagod ka next week. Gusto mo mag-rest.
Alam mo naman ako. Taong bahay na lang ako. Gusto ko na lang. Kasama kami lagi ni Isla.
Gusto mo this week labas tayo nila Isla. Gusto mo rin ba yan? May days na bukod sa Sunday.
Oo naman. Gusto ko rin naman yun.
Kahit isang buwan.
Dad, thank you ah. Galit na yung mama ko eh.